Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo mga idol. Yan, may isang project tayo dito mga idol. Happy Sunday sa inyo mga idol. Yeah. Nag-P M lang to yung isang followers ko na ayusin ko raw yung gutter. Palitan ko ng stainless. Ito naman, hindi naman kalayo to sa lugar namin mga idol. Uh, kumpare ko to, yung may-ari nito mga idol, followers ko pa. Ito mga idol, pakita ko sa inyo. Yan mga idol, mapapansin nyo inside gutter yan. Yan. Inside gutter yan kasi nagkaroon ng sidings ang moldura. Yan, mapapansin nyo mga idol. Kakatapos lang namin mga idol. Ayan. Ayan pinagbaklasan mga idol. Yan. Bulok na rin talaga mga idol kung mapapansin nyo. Ayan. Spanish gutter ang naikabit dati mga idol. Ngayon pinalitan ng box. Box gutter pero stainless na. Ayan. Ay, maka, maibaba na para ano, makauwi na. Dahil sobrang init. Oh. Ayun boss oh. Ayun. Ayan. Ayan. Ayan mga idol. Grabe init dito. Inapura lang, inapura ko lang itong mga idol kasi ang baba nito kasi mga idol tila. Mababasa lahat ng mga tila niya. Kasi negosyo niya tahian. Mga tila. Ayan. Yan mga idol, finish na. Ayan. Shout out sa may-ari nito na si Paring Chloe Cañete. Ayan. Ayan mga idol. Mapapansin nyo mga idol, mga bali-bali yung kurbo dahil yung mga bata pag pumupunta rito daw sa taas, yan, nangunguha ng mangga, ayan. Kaya hindi marunong tumapak yung mga bata. Kaya ayan, mapapansin nyo, bali-bali yung kurbo. Pero ayos na to mga idol, ayan, kung mapapansin nyo. Ayan. Ah, nilinis nga na rin na namin to mga idol kasi ang daming dumi. Ayan. Baba tayo mga idol, grabe init. Ayan, ayos na to mga idol, mga follower. Grabe init. Mga idol, yung mga basura na nakuha namin galing sa taas. Mga pansin nyo mga idol, yan. Yan yung pinalitan namin mga idol, yung stainless. Yan, ayos na to mga idol. Eh, sa swerte na yung si ano, si Paring Chloe. Dahil ano na. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, kung hindi namin pinalitan, yan, mababaha, mababaha yung mga tila niya. Yan, dami niyang tila. Tahian kasi ito mga idol. Yan.
Yung barina natin, boss. Ayun na pala. Ayan mga idol. Ayos na to.
Gamitin ko muna sa bahay.
Ayan. Ha?
Gamitin ko muna sa bahay.
O yun. Tara. Ay, yung ano pala, hagdanan. Bababa natin hagdanan. Ay, ito pala. Yung mga basura. Grabe init. Ah, bagsak ko na lang to rito. Ayan. Hmm, alam mo. Grabe, ano. Ah, dito lang, dito lang yan, boss. Bahala na raw siya.
Ito.
Oo. Pati itong ano, gutter.
Sabi niya, Meng.
Oo. Ito yung gutter, boss. Dito na lang, boss, oh. Sabi, dito para hindi raw lilipad. Wala paglalagyan sa baba yan kasi highway. Dalawang gutter lang to mga idol. Para kahit pa paano nakatulong tayo sa isang follower na taga rito sa amin. Malapit din sa amin mga idol. Dito sa Taytay Rizal. Uh, bumili sa bumili sa opisina namin yung, yung kumpare ko ng gutter. Bumili siya. Kaya uh, minotor ko na lang yung mga idol yung gutter. Ngayon, tinulungan ko siya. Kahit pa paano, nakatulong din tayo sa isang follower. Uh, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. At tingnan mo yung bubong niya, boss. Oh, magkanda bali-bali na naman to kasi nag-akyat yung mga bata. Uh, mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo mga idol. Grabe, shout, shout out sa lahat ng mga follower ko Luzon, Visayas at Mindanao.
Shout out.
Yan.
Kabayan.
Kisa Palos T V.
Kabayan mga idol.
Yan. Grabe init. Yan, ayos na tayo.
Na, may project pa ako.
Oh. Ayan.
May project.
Okay. Ayan, tahian to mga idol. Kung mapapansin nyo. Ayan.
Bayan, Noli de Castro.
At papaano na. Tapos na to. Ayan, yun yung gutter niya mga idol. Ayan. Inside gutter na to mga idol. Ayan. Yung mga parapet ng sidings, binalik na rin namin. Ayan. O, pansin nyo. Inside gutter. Okay, thank you. God bless. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo.
Kabayan, Noli de Castro.
Yan. Ay, mga tila to mga idol. Yan, kung mapapansin nyo. Tahian. Yan, tahian niya. No? Ay, mga makina niya. Yan. Okay, thank you. God bless. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. God bless.